So magandang araw, Kabola, sa video nito pag marami pong bagay, Kabola, dito nga po sa PBA. Of course, isa naman po mainit po na trade rumor ang atin pong pag-uusapan, Kabola. And then ang umiinit po na sitwasyon ng isang Rhenz Abando. So may di pa nakasubscribe, pakipindot naman po ang subscription button, Kabola. So let's start po, Kabola, with our comments po ng mga fans, Kabola. Pa-shoutout, sir, sabi ni Ronald Barbusidad, Ismail Sarin, Krk, ano yan? Adrian Dulay, good luck sa kuha uli sa kanya. Kay Mikey, sabi naman niya, Kabola, parang may ano eh, parang may sinasabi ito eh. And baby PBA updates, may PBA pa pala, nasa pangalan mo ah. <laughs> Grabe ka. Edgy Redubulbado, boss, pang Halloween ang boses mo, boss. Halloween. Pa-shoutout, sir, sabi naman ni Leonard Sase. Na ito nga pong Gilas Pilipinas, di ba natalo po sila sa Chinese Taipei. Gusto ko lang pag-usapan, Kabola, itong I know it was a big loss, no? They lost to a team that we are supposed to defeat, Kabola. Pero again, it just speaks naman na, of course, Chinese Taipei will do their best po, Kabola, di ba, to develop and improve their team, Kabola. So marami nga nakuha po na criticism, especially Coach Tim Cone. Pero we knowing Coach Tim Cone, of course, he easily or he handled it very well, di ba? He accepted the blame. He took responsibility of it, Kabola. And explaining, di ba, na of course kapag coach ka, eh, isa ka sa mga pinaka nasaktan with what happened. And yun naman po talaga ang katotohanan po dyan, Kabola. Pero still, a lot of analysts, fans, Kabola, are putting or piling up the blame on him, Kabola. One of them is, of course, Homer Sayson. Gilas need changes more than apologies. Gets ko naman yung punto po ni Sir Homer Sayson. And I do kinda agree, Kabola, na yung kanila pong shortfall, Kabola, eh hindi po yan big, hindi yan positive in a way. That's more of a negative. I do agree with that, Kabola. What I do not agree currently, Kabola, is yung current po na parang insinuation, Kabola. Even the level of kumbaga criticism that is being thrown against Coach Tim Cone. Parang anong tingin sa kanya, parang siya si Coach Chot Reyes level, Kabola. This guy led us to a gold medal in Asian Games, Kabola. Ano ba? Di ba? Ano ba? Kabola. Hindi naman sinasabi na itong loss na to eh dapat ay wag na pong pag-aralan or what. No, pero parang sumusobra naman, di ba, Kabola? Let the guy breathe, di ba? Wag naman masyadong i-pressure. Kabola, even great guys can break. Remember that, Kabola.
Now, ito nga, no, Rhenz Abando. So, marami pang mga dugmi ang parang nilabas po ni Snow Badua regarding this matter, Kabola. 'Di ba? Isa na nga po dyan nga talagang nag-turn down siya ng offer ng Cebu. So, may report dyan ng Fast Break na, Kabola. Although, yung owner naman ng Fast Break, ang explanation niya, basically, nag-offer naman sila pero nag-turn down nga si Rhenz Abando. Then, of course, pinal up pa yan ni Snow Badua, di ba? He posted po yung mga comments po ng isang ex-account, Kabola, na parang insider daw po sa KBL. Explaining no ex-account na 2027 yung earliest na pwede makabalik sa Abando because of some rule, Kabola. And then of course, yung reason daw kaya parang walang nag-offer po sa kanya kasi mataas po yung singil or gusto niya makuha, Kabola. Again, those are all valid, those are all logical. Now, dapat mag-isip-isip din sa Abando, Kabola, na kung lahat ito is totoo, Kabola, eh dapat isip-isip din siya, maging tama po yung decision niya sa buhay. And of course, he also need to have the ability to accept criticism, Kabola. No matter how it is thrown po, Kabola, sa kanya. Now, ito na nga, ano, ito pong si TNT pa rin daw makakuha sa isang Sedrick Barefield. So, fan ka po ng isang Sedrick Barefield at ng TNT. So, malapit na yung mangyari. Pero we are still hoping against everything, Kabola, that this will not happen. Kasi Barefield is almost a superstar now dito nga po sa Blackwater. Kabola, sa bagay mo, gusto mo ito pong makuha? Comment na po sa baba.